Anong ginagawa mo? Anong oras na? Alas 9 na.
Hindi naman <laughs> alas 8. Hi guys!
<laughs> Natapos ko na yung trabaho ko.
Hi guys! Welcome back to our channel! So ngayon guys ay big party ng aming amo. Oo. At kailangan ng aming tulong. Papunta kami sa villa. Dun sa kung saan gaganapin yung party ng amo namin. So tutulong kami doon. Pero bago ang lahat, magpre-prepare muna tayo ng pang-breakfast nila guys. Okay? Tara na guys!
Tara na sa Arta.
Magluto ng croissant.
Huling sulyap guys. 15, 16 magsasiuwian na lahat ang mga bisita. 17 alis na rin kami balik Athena. Ayan. So nagpre-prepare na yung mga kasama ko ng breakfast. Alright. <laughs> Ayan. Mamimiss na naman namin tong view na to araw-araw. Alright. Ito yung settings namin guys. Hindi pa pala na i-flex sa lahat ng vlog namin. So yan. Bale makokompleto yan. May cheese, may mga ham, breads, etc. etc. Ayan. Bale yan lang yung bisita ng amo namin. The rest, puro bata na. Right? So ayan. Huling sulyap dito sa magandang view. Pero bukas. Pero baka busy na lahat bukas kasi magyayate si na Maring Hera. Hindi ko alam kung sasama ako. Yun. Alright. Yung view ng bahay. Kami yung nasa pinakamataas dito sa villa. Okay. Yun. Yung mga cake namin.
Yan yung pinaggamitan kagabi. 2:00 na kami natulog kagabi. Yan. Alright.
Guys, it's already 12 o'clock at kailangan pumunta na ako doon sa villa para tumulong. Yan. Pero kakain sila ng mga 2:30. So, pupunta lang. Tapos na akong magpa-breakfast. Tapos na rin kami, nakuha na namin yung pinagkainan nila. So, ayan. Punta na tayo doon para may maitulong naman. So, maglalakad lang ako, guys. Yun. Oh, sobrang init, guys. Super. Siguro pagkatapos na nilang kumain, pwede na siguro akong magpaalam para umuwi, para mag-rest din. Kasi sinabi kanina ni Amo na hindi na sana ako pupunta, kaso lang nahiya naman ako dahil siya nga ang may party. So kailangan magpakita tayo doon kaunti para tumulong kahit ano yung maitulong. Then after na, kung wala na ano, wala naman nang gagawin pagkatapos na nilang kumain. Pagkatapos na ng sweet, siguro pwede na akong umiska po. Yan. Yan yung mga manok. Hello! Yan. Mga manok. <laughs> Visit lang tayo. Akala nila meron akong. Wala akong dala eh, na pagkain. Wala tayong dala eh. Yan. Ang dami nila, guys. Pero hindi na ako nakakapanguha ng itlog dyan kasi busy na sa work. So, yan yung UFO. Tayo. Video natin. <laughs> Ayan guys, karnehan na. Ano yan, pulutan?
Pulutan, of course.
Ayan, pulutan daw nila.
For the crew.
Walang ya, di na kayo nagsawa sa baboy.
Diyan mo, nasa kakuha.
Ay, tiyan mo, it's tuck in. Uy, bakit ka
Tago mo yung chan, pre. Tago mo yung chan.
Sige. Hindi daw pupunta. So yan guys, ginagawa na namin yung <laughs> anong tatawag yan? Caesar. Yan, Caesar salad, sigurado. Huwag mo na ubusin yan natin.
Bakit?
Dadalhin ko sa yate bukas. <laughs> Yan si Ate Jen. Yan, say hi to my vlog. Yeah. Yan ang dami-dami. 25 lang papakainin.
Ayan guys, tignan nyo yun. May anong tawag yan? Balloon. Yun, may dalawa. Yan. Ayan guys, nag-uumpisa nang magluto yung mga chimay. Meron tayong french fries. Meron tayong, anong tawag niyo dito? Kupes, yung may minced meat sa loob. Ayan, yung kanilang mga menu. Yan, dami ah. Meron silang tiropita, melingianes, makaronya, mayonnaise, various bread and pita, taramas, lemon cream. Pero sulat lang muna yan guys. Migori with fide, schnitzel, round potatoes, potato fries, kolokitakia, may sushi yata. Ayan guys, yung tiropita. Ito yung hindi ko alam. <laughs> Ito yung pasticcio. Ang dami nilang pagkain. Ito yung potato. Ne! Tiropita ulit. Yan guys. Ang dami naming Pilipino dito guys. <laughs> Mas maraming Pilipino kaysa pakainin. <laughs> Yan, yan. Yan si Ate Teresa. Yan.
Hello!
Yan si Ate Jen. Yan.
Shout out!
Anong ginagawa mo?
Gumagawa ako ng Horiatiki.
Ah, yan. Horiatiki daw guys. Yan yung salad ng Greek salad.
Yes.
Greek salad pala. Oo.
Greek salad siya.
Hindi yan nawawala pag summer. Meron din kaming sitaw na salad. Meron din tayong zucchini. Ayan guys, maggagawa tayo ng kolokinoika salad. Ito yung pinapagawa ni Ate Teresa.
Arena, arena.
Yan naman yung cucumber guys. Ayan. Oh, stomach in, stomach in. <laughs>
Puro.
Ito yung ating grill man. So meron tayong hipon. Buksan mo nga kuya. Patingin lang yung kung gaano siya kalaki. Ayan. Yung kamay ko oh. Ayan. Oh, isang dangkal na yan. <laughs> Ilang piraso yan?
It's black tiger.
Yan lang. Oh, black tiger daw yun ha.
Black tiger shrimp, brown.
Oh, masarap yan, guys. Kaso parang walang lasa. Blablog ko mamaya.
Beef.
Ito yung beef.
Beef souvlaki.
Beef souvlaki. Walang chicken. Ayan, ilang piraso to?
Meron pero
Ilang stick?
107.
Oh, 107 sticks, guys. Tapos 30 pieces na black tiger daw.
32. 32. Yung isa sa'yo.
Ayun. So, ito na guys, yung kupes. Lalagyan lang natin mamaya ng lemon. Papa-appetizer na kami. Ayan. Ay po. Sa kaya, wonton cheese. Ito naman guys, ay gawa ni Ate Lisa.
Yan, yung ating fish.
Hindi na, hindi na. Lagyan mo na lang ng ano.
Ano na lang?
Lemon.
Bakit?
Kanina sana.
Pala tayo. Ayan guys ha, dito lang yung mga magaganda. Bawal ma-expose. <laughs> Bawal ma-expose. Dito lang tayo. Baka ma-discover tayo dun. Ilan na? Nakailan na tayo?
Gawa na parada, sunog na.
Ayan ang fruits guys. Ayan yung fruits namin. Yan. Naka-ready na yan.
Ito, hindi niya man nilagay.
Ha?
Ito.
Oh. Janice. 1, 2.
Hindi na kaya talaga mo. Kaya bilis. Nilakan na lang subo eh.
Siyempre, pag Pinoy, hindi nawawala yung guys, yung rice.
Ano ba kaya isang kilo?
1, 2, 3, picture. Isa pa.
Kanino yun?
Isa pa guys. 1, 2, 3. Isa pa.
Kasi yung niluluto ko, parang
Ah, guys.
Subo ako ng subo. Ano? Pala yung isa ko.
Ang utang gala naman na yan.
Di ba?
Alam ko naman, picture eh. May akalaki ng ulo.
Isa pa, isa pa.
Ingat, ingat kayo.
Picture! Oh, picture
Picture ba yan?
Oh, say sex.
Video na naman.
Oh. Mga ano, subo.
O yan.
Sarap sumitpit na ulo.
Eh, reflex na. Eh, hawakan mo, hawakan mo.
Ganyan.
Ulo pala.
Ulo pa lang, isang dangkal na.
Ulo pa lang yan.
Isang dangkal na.
Ang green ng mind nito.
Uy, magkano yung isa niyan?
Sabi ko lang, sarap sumitpit ng ulo. Talaga tawa eh.
Teka, teka, teka.
Tatlong piraso?
Tatlong peraso, 20.
Ano?
Hindi ka naghugas, tapos tinanong mo, uulamin ko yan.
Ayun na lang natira guys. Pagtiyagaan na lang namin yung mga ulo ha.
Ayan o. Oh. Yan ang masarap.
Pati huwag mo kainin.
Bakit?
High blood niya.
Eh, hindi ako high blood, anemic ako. <laughs> Kukontra niya.
Ayan guys, <laughs> tapos na kami. Meron pa kaming baon.
Marunong ka mag-drive?
Oo.
Dapat ako hindi marunong dito.
Dapat matuto ka. Di na tayo dadaan. Yan yung UFO. <laughs> Nilasing na manok. May bear.
Natanggal?
Wen.
Marinated.
Pintas may gi ko ni amo.
Marinated with burr.
Di ko puraw nga dati kasla pre na pinigkatan.
Para bukas ng gabi, guys. Kailangan i-marinate na ngayon. Umalis na yung mga amo. Magdi-dinner sa labas. So, libre na kami. At si Maring Hera, siya lang yung sasama. Bukas, alas 11. Yan.
Maringhera, nainawakan mo.
Thermos. <laughs> Oh, yan guys.
Maaga tayo ngayon ah. Anong masasabi mo sa araw na to?
Wala.
Wala.
Pagod.
<laughs>
Pagod sa araw na ito.
Eh bukas.
So, ayan guys, magpapaalam.
Ready ka na bukas?
Oo naman. Magpapaalam na tayo para bukas ready na naman.
Ready, ready. Okay, galingan mo mag-vlog bukas ah.
So, yan guys. So, bukas magyayate kami.
Galingan mo mag-vlog bukas ah.
Oh, sige.
Uy, gumagalaw yung... Wala.
Hangin yun, tanga.
Wala.
<laughs>
Okay na, bye-bye na.
So, yan guys. Tapos na naman yung araw na ito. So, hanggang sa muli. Bye!